Ngayon din. Ngayon na. Sige na, tapusin niyo na yan.
Oh, yung kukuha ng araw dito. Umikot ka dito.
Ano ba yan?
Kaya, picturean kita, ebidensya.
Anong picture picture?
Baka mamaya tinanggi mo pa.
Wala sama-sama ko pa oh.
Gusto mo.
Walang picturean ha.
Halika.
Walang picturean.
Oh, one, two.
Pirma na lang.
Hindi na. May ebidensya na. One, two, three. One, oh, three, one.
Three three one.
Oo. Oh, papuntahin mo ito yung dalawang bakla. Ay, yung isa lang, tatlo.
Maigi rin. Tatlo bang?
Sino ba? Ilan mo ba natitirang bakla doon?
Pero yung access, diba? Ulit ko tatlo daw yung baklang pababae ko.
<laughs> O, sabi mo, kumuha sa akin ng araw, ha? Ilang araw nyo ngayon? <laughs> three one.
Kahapon ay three thousand ang araw.
Ngayon, dadagdagan ng one hundred.
Kaya nagdagan naman natin three one. Ang bili ko sabon ha, kaya ng isang daan.
<laughs> Ay, yung ebidensya mo. <laughs>
Hayop!
Okay, yung... Para makuha nila kanilang... Pag ako lumayas na, wala na.
Dali, chat mo.
Ano ba cellphone mo?
Meron ta kay Royce nga.
Ano mo?
Ay, tangin, wala na sa taas na. Kaya nga pera access ay.
Oh, ayaw gusto kumuha ng araw. Kukuha ka na ng araw mo? Oh, one, two, three, three, one, plus yung iyong one thousand plus twenty-six na pa sa akin.
Okay.
Okay, oh. Dalawang kwarta kayo. Tesoron na naman ang malaki ang araw ngayong araw na to.
Six days niya yan.
Mm-hmm.
Ilang ano?
Oh, kukuha ka na ng araw mo. Oh, araw mo. one, two, three, three, one. Oh, okay, tapos, yung five hundred mo. Alam mo yan kung para saan?
Hindi ko pinapansin si... Pati pinapansin.
Oh, nakakuha na siya ng araw niya.
Ay, nakapala ko punta ng Guadalupe ay.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Oh, wala na. Baka madalahan mo kami. seven, eight, nine, ten, eleven.
Sobra, Charis.
Okay. Okay. Sa tatlo pa, kukuha na kanilang araw. Ano?
Ha?
Ah, wait, tatawagan ko si... Saan, saan ba yun? Sa tapat na bahay nila.
Parang marami-rami.
Uy, B three yun!
B three, lot ten.
Oh, namiming.
Oo.
Oh, baka nabawasan. <laughs>
Ah, sige, wait, tatawagan ko sila.
Ayan, ayan na. Sino ka na dyan? Hindi niya alam ginagawa. Wala na siya. Ah, wala picture, picture. Sama-sama ako. Si Jana, di ba natin si Jana ng party eh. Pero nang bukas, Royce.
Pwede lang tapos na.
Ano na si J P?
Pero ano, Janina?
Oh, mga kubrador, kukuha ng sweldo.
Ay, dalawa naman siya. Elevator.
Aba, alok. <laughs> Aba, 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 nalalaki ano.
Ah, si si
Ang naliliit na si J P. Oh, halika na dito, dali. Dali, dali, dali.
Elmira, dali! Video! Dongis mo.
Dali, Okay lang, bukas ko yan.
Makakuha pa ako ng ano, Randy.
Pwede bang? Oh.
Ibang siya ito.
One, two, three.
Galing ka ng madaming kamay.
Three, one. Ang iyong araw for today. Ulit.
Kahapon three thousand, ngayon three one.
Ngayon, may three one ka.
Tayo paano din oh.
Ang galing lang. Dapat sila, dapat si Ante ang
Ay, halaya sa mga ng jingle mo.
Hindi nga, kaya inano ko nga rin, parang mali nga ang kay Ante.
Ayun, may Yata nito. Yung dyan sa mga puta, dikit na dikit sa ano, katawan.
Ay, ano eh.
Ah, oo.
Oy.
Oh, sige, sayaw. Bibigyan ka ng premyo pag sumayaw. Alin? Ay, mga cellphone. Ay lang.